Hello, hello, Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 1 hanggang September 7. So Aquarius, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka ha and leave the rest. Use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. So meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later at the end of our reading. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end. Sa isip lamang po, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. Kaya antabayanan niyo po yan sa dulo. Okay po? So Aquarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading for Aquarius. So from the bottom of my heart, thank you again, Aquarius, for not skipping the ads. So ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Six of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Interesting. In the area of your near future, you have the Queen of Pentacles. Wow, napakaganda nito. In the area for challenge for the week, you have the Four of Swords. Lovely. In the area of your fortune, you have the Six of Wands. Wow. Six of Swords, Six of Wands, all about reflection, pagtingin sa nakaraan, and reflect kung ano yung mga dapat mo pang gawin this time. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area for divine messages, you have the Ace of Cups. Beautiful. At ang outcome for the week, ito yung Aquarius. Mamaya, sabay-sabay siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna ang lingering energy in the background? You have the Seven of Pentacles. It's about you re-evaluating yung mga bagay na ginawa mo na o yung mga bagay na gusto mong baguhin, gusto mong ayusin, or parang tinitignan mo, kaya pa ba, magagawa pa ba, may saysay pa ba, no? It's all about you, parang tinitignan mo munang mabuti, parang tinatansya mo o pinapakiramdaman mo yung goal mo this time. Ano, Aquarius, medyo busy ka with something eh. Parang ang tagal-tagal mo tong ginawa and you're like, pwede pa ba ito? Okay pa ba siya sa akin? Kasi especially po ngayon pong September 7, meron tayong full moon lunar eclipse in Pisces, no? Dalawa po ang eclipse natin, isa ngayong linggong ito at yung isa sa dulo ng September. At ngayong linggong ito, mararanasan mo yan, tong eclipse na to. Tong full moon eclipse, lunar eclipse, na sinasabi ng spirit guides mo, this is a time for you to really parang maapektuhan niya yung mga changes in your finances, in your jobs, no? At saka yung mga ini-investan mo ng oras, time, money, o pag-ibig. Parang dito may naiisip ka na parang gusto mo nang i-release yung mga bagay na alam mong hindi na para sa'yo o wala nang saysay. Kaya parang tignan mo siya, napapatingin siya, parang may hita pa ba ako dito? Maganda pa ba ang bunga? O dapat na ako mag-let go? Yan. Yan ang dulot sa'yo ng lunar eclipse this time, is to really think, akin pa ba yan? O bitaw na ako, ayoko na. So may mga ganyan ka maiisip this time, no? So cultivate the time.
Na huwag mo madaliin ang sarili mo, pero alam ko mararamdaman mo ito ngayong linggong ito na parang time na ba para bumitaw o time pa para kumapit. So, let's find out sa buong reading mo, okay? At the center, you have the Knight of Pentacles. It's all about you putting the right strategy and right planning. Especially po, ngayong linggong ito, Sun and Mercury ay nasa Leo sign. So makakatulong ito, yung planetary alignment na yan para sa'yo to strategize and think and plan para sa mga bagay na gusto mo. No, Venus now is in Cancer. So makakatulong din yan sa'yo para sa diplomacy. Halimbawa, meron kayong collaboration, pag-uusap, or team effort. Ikaw naman, parang bababaan mo yung ego mo, bababaan mo yung tawag dito, yung pride, no? Para makipag-usap ka, para makuha mo yung punto niya, makuha mo rin yung sinasabi niya, at mag-collaborate kayo, magkaroon kayo ng cooperation para matapos, kumbaga. So ngayon, parang makakatulong sa iyo yung mga ganong abilities at effort sa iyong planetary alignment para yung plano nyo at strategy nyo para matapos ang isang bagay gagana, no? So ngayon, kailangan talaga ng matyaga mo pagkaplano this week, Aquarius, ano? Para yung mga hinihintay, pinagtsatsagaan ay maganap o kaya ma-evaluate mo, ay teka, parang meron pang iba para sa akin. So, depende po yan sa inyo, Aquarius, kung ano yung marirealize mo this week when it comes to sa mga bagay na hinihintay mo. Okay? The Knight of Pentacles being clarified by the Nine of Wands. Nine of Wands all about you, parang sukong-suko na, hirap na hirap na, hindi na kaya. Kaya talaga importante ngayong linggong ito ay mag-reflect ka. Most especially po sa September 5, si Uranus naman po, si Planet Uranus ay mag-retrograde. Okay? So ito yung panahon para mag-reflect ka on your authentic self, on your desire for spontaneous events, no? Parang dati, pagod na pagod ka na, paulit-ulit-ulit ka with the Nine of Wands. Lahat na ginawa mo and you feel like, dito lang ba ako lagi? Paulit-ulit, kabisado ko na yung nagaganap, kabisado ko na yung outcome, pati yung problema, pati yung sasabihin niya, nakakabisado ko na. So parang iisa lang yung ginagalawan mo and you want a fresh start. You want to spice up your life again. Para kasi nagiging colorless na, parang bumabangon ka na lang para dito, natutulog ka, pagbangon, ganun ulit. So parang gusto mo ng pagbabago. At parang pagod na pagod ka na. Kaya ngayon, makabuo ka ng bagong plano, bagong strategy para yung mga hinihintay mo before ay ngayon ay maganap na at magkaroon na ng pagbabago. Okay? In the area of what you want, you have the Ace of Pentacles here. Yes, you want money. You want a new blessing, no? Baka sa mga <coughs> sorry, sa mga ini-invest mo, sa mga ginagawa mo this time, parang you want to really have a new chapter pagdating sa buhay mo. Nakita ko rin ngayon na parang you want also to start something, whether may bagong negosyo o bagong pagkakaabalahan na naghihintay ka lang ng kapital, naghihintay ka lang ng pondo. Ano, Aquarius, parang balak ko magtayo ng karinderya, balak kong magtayo ng kantin o ng salon, pero naghihintay ka lang talaga ng parang, God, ibigay mo sa akin yung pera para makapasok ako sa mga pintuan ng buhay ko. Ano? Parang you need this I don't know, push or sideline. Baka may magpautang sa'yo o may magbayad na sa'yo ng utang. Makakatulong yan para buksan mo na yung pinto, mapondohan na yung dapat pondohan para makalarga ka na. And maganda yan, especially in what you want, what you need, oh. Para may aandar eh. So magkatugma, mag-aligned ang what you want saka what you need mo. So congratulations. Yung pera darating, yung paunang biyaya darating para makalarga ka na, okay? The Ace of Pentacles being clarified by, you have the Eight of Swords. Okay, ngayon siguro pinapanghinaan ka na loob, kung makukuha ko ba yan, magagawa ko ba yan, magagamit ko ba yung biyaya sa akin in a good use, ma-expand ko ba yung negosyo ko, ma-expand ko ba yung pangarap ko, maabot ko kaya? So, marami kang takot. And this time around, importante talaga yung self-awareness. So makakatulong sa'yo si Uranus retrograde this week on September 5 para makapag-reflect ka, para maisip mo. Sabi ko nga sa inyo, you have 2 6 here, Six of Swords and Six of Wands, giving you the chance to reflect. Parang ano ko ba ngayon at ano ka 5 years ago, ano ka last year, no? Parang sa'yo mo, mas maganda na pala buhay ko ngayon. Ibig sabihin, umaandar. Kapag nai-realize mo na may gumaganda naman, lalakas ang loob mo. Sabi mo, okay naman pala ang buhay ko, kaya ko pa to, magagawa ko pa to. So, may push sa'yo from those reflection. Okay? Kaya ngayon, laksan mo ang loob mo na ikaw lang daw ang pipigil sa blessing na ito. Napakaganda. No, halimbawa, meron magpahiram sa'yo ng pera, tapos ikaw, ay, hindi ko kayang gawin yan, wag na lang, wag na ako pahiramin, mare, kaya ko na to. So, parang hinihindian mo yung susi para magawa mo na. So, make sure natapangan mo ang sarili mo, take the opportunity, take the time, and grab it while it's there. Huwag mo isipin lagi yung negang ability mo na hindi mo kaya, na hindi ka magwawagi. Huwag mong i-reject ang sarili mo. Just sabihin mo sa sarili mo, why not? Why not try natin? Sige, subukan natin. Baka gumana, baka maging maayos para sa akin. Okay? In the area of what you need, you have the Six of Swords. Six of Swords is really about you moving forward. You going to a new heights, na parang i-push ang sarili mo na umabante, umandar, mag-transition, ano? Especially here, sinasabi ko nga sa inyo na para mag-move forward ang mga plano, kailangan talaga ng collaboration at diplomacy. Hindi pwedeng yung gusto ko lang ang mamamayani, hindi pwedeng gusto lang niya ang tama. Kailangan nag-uusap kayo, bilabalanse nyo kumbaga, para mag-come up kayo on a better solution para makalarga na at maging maayos na ang lahat. Hindi pwede na siya lang lagi ang nasusunod o ikaw lang lagi. Kaya kailangan babaan ng pride, babaan ng ego para maganap na, para makaabante na, okay? The Six of Swords being clarified by, you have the Seven of Cups. Yes, you have a lot of options. Kaya huwag ka daw matakot na umandar, okay? This is all about you on September 1. Okay, so September 1, Saturn moves back into Pisces. Tatapat ulit si Saturn sa pwesto ni Pisces sa iyong planetary alignment. And this is a time for you to really close a chapter On balancing compassion and boundaries. Parang sabi mo, tama na, ayoko na magkasya dito, move on na tayo. Kung kailangan mo siya pagpasensyahan, pagpasensyahan mo na, pero kailangan natin gawin to para matapos lang, parang ganyan. So, do everything that you can para magbukas na yung mga dapat na pintuan para sa'yo. Okay? Kung kailangan magpasensya, kung kailangan i-let go, kung kailangan huwag mo na i-big deal, gawin mo na para lumarga na ito, no? Minsan, kasi pinapalaki natin yung problema, kaya lagi tayong stuck. Kaya minsan dapat gawin mo, just let it go. Just be happy and be free, no? Para magbukas na talaga at makita mo na yung mga pintuang nakahintay para sa iyo, okay? Kasi parang nade-delay sila eh. Nade-delay yung mga pintuan saka mga opportunity kasi busy-busy ka, ayaw mong kumilos, ayaw mong gumalaw. So ngayon, just let it go. Just open your heart, open your mind, open yourself. Hayaan mong maganap ang dapat maganap para magdire-diretso na yan, okay? Uy, Aquarius, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Dumalaw ka doon and then magpakilala ka, mag-message ka o mag-private message ka sa akin o mag-comment ka. Sabihin mo galing ka dito at fina-follow mo ako. See you there, okay? See you there. Keep in touch, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Devil card's all about you parang releasing what's no longer serving you, no? Huwag ka na magpatali sa isang bagay na alam mong wala na. Especially here with the Seven of Pentacles. Parang asang-asa ka pa sa isang bagay. Probably baka relasyon ito, o pangako, o merong pinramis sa'yo na, uy, Aquarius, pangako ko sa'yo, ibibigay ko sa'yo to next month. Uy, Aquarius, pangako sa'yo, irereto kita sa trabaho ko. Kapag alala, kaya kita. Kasi kung naman asang-asa ka doon, parang hintay ka ng hintay, ano ba yun? Nangako siya, pero yun pala, wala. So ngayon, kailangan mong putulin to, okay? Para makapag-go on ka na on a new plan. Halimbawa, meron kang job offer sa Japan. Halimbawa lang ha. And then naghihintay ka, sobrang hintay mo. Paiba-iba na nang sinasabi yung agency na parang, uy, kailangan ganito. Ay, sorry, sorry, natenga yung papers mo. Ay, sorry, sorry, nagsarap ngayon, next week na lang. So, parang nakatali ka sa paulit-ulit na nangyayari. Sabi mo, maghihintay pa ba ako? O magkaplano na ako ng bagong bagay? Biglang boom, may dumating na bagong balita. Huy, Aquarius, may trabaho halimbawa sa kabilang bayan. Ganon din, malaki din ang kita. Sama ka sa akin. So, magkakaroon ka ng bagong plano on something na puputulin mo, no? And sawa ka na kasi, pagod na pagod ka na eh. Parang, ano ba bang hihintayin ko dyan? Wala na. So ngayon, plan ahead. Plan on a new path, on a new future. Ito na yung pagkabago na i-close mo na yung chapter and start a new life. The Devil card is a toxic, toxic thing na hinintay mo at nauwi sa wala. Okay? The Devil card is being clarified by you have the Seven of Swords. It's all about lying, cheating, stealing, mga tao nanloko sa'yo, nagpaasa, o binaliktad ka, o naiwan ka sa ere, o feeling mo, you feel like na-scam ka with a relationship or with what happened. Parang feeling mo, naloko ko dun ah, naisahan ako dun ah, parang ginawa akong engot dun ah, parang ganyan, no? So ngayon, palayain mo ang sarili mo dyan at magsimula ka ulit. Utang mo sa sarili mo yung pag-start over, Aquarius, no? And don't wait for something na sasayang sa oras mo at sisira dun sa drive mo to continue in life. Ngayon, Create a new strategy, okay? Pag lumalabas po si Seven of Swords, is all about you strategizing something that is new, na talagang hindi mo pa nagagawa before. If you want a new outcome, dapat bago din ang atake. At yung makaluma, bibitawan mo na kasi baka makadena ka ulit sa mga lumang paraan. Kaya ngayon, pag-isipang mabuti, kailangan bago, bago, bago para bago din ang outcome. Especially here, in the near future, you have the Queen of Pentacles. Queen of Pentacles is all about you talaga namang doing your best para pangalagaan yung blessing na makukuha mo. Yung plano mo ngayon, tutubo yan to something beautiful. Laging magkasunod ito sa cards, si Knight of Pentacles and Queen of Pentacles. Ibig sabihin, umabante, umandar, yung plano mo nagbunga. Okay? Yung ginagawa mo ngayon, baka may pinaplano kang pumunta sa ganto, mag-apply dyan, magtayo ng gantong negosyo, mag-ipon, mga ganyan. Marami kang plano ngayon, Aquarius, na medyo nagdadalawang isip ka pa at medyo pagod na pagod ka pa kasi with a lot of things. Pero nakikita ko talaga in the near future, pwedeng 2 weeks from now or 2 months from now, nakita ko talaga na may paggalaw sa plano mo at lalagapak sa kamay mo yan na parang, ay, nandyan na. Nandito na yung plano ko, nagbunga na. Ang kailangan sa'yo, alagaan, nurture it, don't take it for granted. Kung kailangan mo ng mga payo sa mga experts sa life mo para mapakinabangan yan at mapalago. Your money is multiplying. So, kung ano man yung pagkakaabalahan mo, lalago yan at kaching-kaching ang kapalit niyan. Okay? The Queen of Pentacles being clarified by, you have the Ace of Wands. Yes, brand new life, brand new beginning. Nakita ko talaga butterfly na orange ang pakpak and then yung edges ay itim. I don't know why kung nakakita ka po niyan recently. There is a confirmation na para sa'yo to. O kung makakapanood ka, makakita ka nun after this reading, that is a sign. This reading is for you na may perang paparating na babago sa buhay mo. Probably, halimbawa, yung trabahong makukuha mo o blessing, kung ano man po yan, na magaganap after you have planned this. Successful planning, kung ano man to, magdudulot to ng bagong simula. Halimbawa, makakabili ka na ng ganito, makapaghulog ka na sa bahay ng gusto mo, o makakalipat na kayo. No? So may pag-andar, may pag-upgrade or upscaling ng buhay dahil sa mga perang nakuha mo dito. So, nakita ko talaga stable na trabaho eh, o stable na negosyo eh. Parang this time around, nagiging stable na yung income means mo, kung saan ka kumukuha ng pera, no? Parang nagiging stable na siya, napupundar mo sa mga bagay na gusto mong payabungin sa buhay mo. Nakita ko nakapagpundar ka na ng bahay o nabibili mo ng ganito, yung bills okay na, no? Hindi ka na nakakahabol sa deadline o kaya sa due date. Nakita ko nag-umaandar na, tumutubo na, lumalago. Tingnan mo, nag-multiply yung money mo at nag-sprout yung halaman. Ibig sabihin, maganda yan, lalago yan for you. Congratulations. In the area of your challenge for the week, you have miracles. Expect the wondrous to emerge. Yes, ngayon pagod na pagod ka na at parang hintay ka ng hintay sa wala. At parang feeling mo, ano ba yan? Nagsayang ko ng oras. Huwag ka mag-alala. Bukas makalawa, pagising mo may magic na darating sa'yo. So maniwala ka sa hiwaga ng buhay na Any moment, any second, pwede magbago ang kapalaran mo at magiging maganda na yan, okay? Another message you have, keep going forward, ascending the mountain. Yes, kahit gaano kahirap, diretso ka lang, ilaban mo yan. Kung yan ang pangarap mo, yan ang gusto mo, dire-diretso ka lang and you will get there, okay? In your challenge for the week, you have the Four of Swords. Nakita ko talaga ito, surrender. Okay, surrender to the divine. This is all about you really having this tiwala kay God o tiwala sa self-power that what you want will be given to you at the right time. Na kung ano man yung mga bagay na kinakatakot mo, kung ano yung mga bagay na may pangamba ka, kung ibibigay mo sa Diyos, magkakaroon ka ng tiwalang pambihira. Okay? Kaya ngayon, surrender, surrender, surrender the things na kinakatakot mo. Surrender the things na out of your situation. Halimbawa, nag-apply ka na ng application dito, nagpasa ka na ng resume mo, nasa kamay na nila yung kapalaran mo. Kaya wag mo na i-replay sa isip mo, paulit-ulit yung mga negatibong mangyayari. Just let it flow. Let it happen. Just release the tension in your heart at kumalma ka. Kung kailangan mo magbakasyon, magbakasyon ka panandalian, okay, para makahinga, para makapag-rest. Meron sa inyo, kailangan matulog. Huy, Aquarius, matulog ka naman. And replenish. Nakita ko parang you need to drink a lot of water. You need to recharge. Kung ang battery nga, chine-charge. Ang cellphone nga, chine-charge. Bakit ikaw hindi? Diba? So ngayon, pahinga, pahinga, kailangan mo yan. The Four of Wands being clarified by, you have the Ace of Pentacles. All about you parang using your blessing in good use. Kung lagi mong parang, ang narinig ko para kasi ine-extend mo yung gana ng isang bagay to the point na hindi mo na kaya. Halimbawa lang, meron kang laundry shop, tapos ang kaya mo lang i-entertain halimbawa ay dalawang washing machine lang for a day. Pero yung dami, yung load ng mga labada ay pang 10 washing machine. Halimbawa lang ha. So parang sinosobrahan mo yung paggamit ng blessing to the point na hindi mo na kaya. So make sure na just do things in moderation para may lakas ka pa kinabukasan na pakinabangan yung blessing at mapalago mo siya sa buhay mo. Ngayon, kumalma ka, kumalma ka lang. Hindi pwedeng gigil na gigil, uhaw na uhaw, kayod ng kayod. Nandyan yung blessing, nasa kamay mo, ipagkakaloob yan sa'yo. Kaya ngayon, maging strategic ka. Dalawang beses pa lang lumabas ang Ace of Pentacles. Ngayon, talagang pahalagahan mo yung blessing mo and just relax. Relax. Hindi mo kailangan manggigil, hindi mo kailangan matakot at mangamba. It will be yours, okay? Just go with the flow. Go with the flow para mag-flow din ng smoothly ang money, okay? Mahalaga yan for you. In the area of your fortune, unang-una, you have a magical encounter will change your life forever. Meron ka daw makaka-encounter ngayon, pwedeng bagong business partner, bagong kliyente, o kaya dating kakilala, ngayon makikita kayo ulit. Uy, Aquarius, kamusta ka na? Baka time to for a new love or a new sideline, no? Baka may mag-offer sa'yo bigla-bigla. Kaya huwag mong i-take for granted yung mga encounter mo, mga associations mo.
O kaya mga meet up, meet up, nako, yan time sa'yo para lumago, okay? Another message, you have a hidden power within you is awakening. Embrace it. Kung ano man po yung hidden power mo, halimbawa, kaya mo palang magtiyaga everyday, kaya mo palang mag-commute, power din yan. Kaya mo palang mag-computer na magawa yung PowerPoint ng mabilisan, power din yun. So, meron ka daw may realize ngayon na power mo, na magagamit mo bilang advantage sa iyong goal, okay? Another message, you have a hidden truth will soon be revealed. Be open to it. So, meron ka daw katotohanan na malalaman this time. And kung ano man yan, kung positive man yan o negative, pinapaalalahanan ka ng spirit guides mo to use it in your advantage. Halimbawa, nalaman mo na kaya pala naharangan yung mga project mo kasi dahil sa taong ito, ngayon aksyonan mo. Either iwasan na siya o wag mo na i-share sa kanya yung mga project mo para hindi na maharangan. So, make sure na maganda ang plano mo at maganda ang action mo pag may nalaman kang katotohanan. Huwag kang gumawa ng mga action na ikakasira mo. Huwag kang gumawa ng action o reaction against the truth na sasambulat sa life mo na ikakapahamak mo. Ikaw ay maging matalino this time kung ano yung ruta dadaanan mo sa truth na makukuha mo. Halimbawa, yung truth pala na makukuha mo, ay, ito palang supplies na to, hindi pala mabenta. So, aalisin mo yun, papalitan mo ng bagong supply, baka yun bumenta na. So, kapitan mo lagi yung mga katotohanan na makukuha mo this time. Especially here, in the pursuit of your victory, in the area of your fortune, no? Malapit ka na daw magtagumpay, Aquarius, sa isang bagay na ginagawa mo. Kaya ngayon, sipagan mo pa. Yung katotohanan na malalaman mo, magiging ano yan, magiging asset mo para, ay, okay, ito pala yung truth about this job. Alam ko na yung iiwasan ko. Alam ko na yung i-amplify ko. Alam ko na yung bibitawan ko para makatumbok ako ng dire-diretso. So, para magiging bala mo this time, yung mga katotohanan para sure ball ang tagumpay. Nakita ko rin dito na huwag ka nang makinig pa sa pressure ng ibang tao o sa opinion ng ibang tao. Gawin mo lang yung mga kaya mo at takpan mo yung tenga mo, eyes on the prize, and you will succeed, okay? Nakita ko rin na if you need to research, mag-research ka. Kung kailangan pa ng additional effort para matapos yan, matapusin na, okay? Sabi ko nga sa inyo, time to for strategic planning and strategic thinking para yung ginagawa mo matapos. O kailangan makipag-collaborate with these people, go push. Makatulong yan para matapos at ma-finalize na yung task ninyo, okay? The Six of Wands being clarified by the Temperance cards. All about you having peaceful and a harmonious relationship at ugnayan with other people. Samahan mo daw ng pasensya. Yung ginagawa mo, malapit na yan ha. Huwag ka mawala ng pasensya, huwag ka mawala ng pag-asa. Malapit daw matapos ang inaasikaso mo. Kaya ngayon, kapitan mo yung peace of mind, peace of heart. Dire-diretso ka lang, huwag ka mag-give in sa pressure, kayang-kaya mo yan. Nakita ko rin dito that divine timing is playing in your part. And yes, malapit na. Malapit na makuha at deserve mo talaga makuha to. I'm seeing recognition, reward, ma-reach mo na yung quota, mapapasa'yo na yung kontrata, yung matamis na oo sa interview, makukuha mo, yung training pasado, no? So victorious ka dito. At ito ay epekto ha. Hindi to epekto lang ng swerte. Ito ay epekto ng hard work mo. Pinagsumikapan mo yan. Pinagtrabahuhan mo yan, pinagpawisan mo. Kaya Enjoy the good outcome with this victory makukuha mo this time, okay? In your divine messages, you have a fiery climax approaches. Yes, patapos na yung hirap, patapos na yung kayod, yung lubak ay matatapos na at makakaland ka na on a good, good outcome. So congratulations, ending talaga to of a tough cycle. Parating ka na sa parating ka na sa happily ever after. Kaya dire-diretso mo yan. Another message, you have very close to achieving your goal. Yes, pareho lang. Pareho ng message. Malapit daw matapos yung pinagsusumikapan mo. Just push, push, push at nandiyan ka na and don't give up, okay? Don't give up. It's there. In your divine messages, you have the Ace of Cups. Yung puso mo ay hawakan mo. Nakita ko talaga dito na huwag ka basta-basta mag-give up, no? Ito yung mga panahon na alamin mo sa puso mo yung gusto mo. It's all about following your heart. Kung, well, sabi ng spirit guides mo, teka, parang pasuko na siya. Teka, parang ayaw na talaga na niya yan, no? Yan ang epekto sa'yo ng eclipse sa buhay mo this week, Aquarius. Sa parang nire-reflect mo o tinitimbang mo ano ba yung mga bagay na pwede ko nang bitawan kasi walang-wala na talaga eh. At ano yung mga bagay na, uy, may chance pa ako dyan, kapitan ko pa yan. So, alamin mo sa puso mo, ha? Your heart is very powerful this time. And listen to it. Listen to it. Para alam mo yung mga bagay na valuable at kung ano yung hindi na. Para moving forward, magaan sa puso mo yung gagawin mo at may lakas ka pa. If you're happy in what you're doing, ituloy mo. Pero pag malungkot ka na talaga, pakinggan mo ang sarili mo and have the courage to let that go, okay? Ace of Cups being clarified by, you have the Seven of Wands. Yes, maraming mga tao sa paligid mo. You have 7 of 7 pala. It's all about you having this swerte this time, no? So may smooth sailing, may mabilis na paggalaw, may mabilis na pagbitaw, o mabilis na desisyon para malilinawan ka kaagad kung anong gagawin mo. With the Seven of Wands, protect your heart from pain. Protect your heart from other people na ini-invade na yung privacy mo. Ngayon, magkaroon ka daw ng boundaries, especially on September 1, okay? Saturn moves back to Pisces. Ito yung magbibigay sa'yo ng lakas sa loob na magbigay ng balanse sa compassion at boundaries. Halimbawa, ikaw yung uri ng tao na mapagbigay sa trabaho. Halimbawa, lahat na lang ng trabaho nila pinapasa sa'yo. Ikaw naman, gawa ka ng gawa kasi sabi mo, kaibigan mo sila, gusto mo makisama, gusto mo maging part of the team. Pero narealize mo, teka, bakit ako lahat gumagawa nito? Eh, trabaho din nila to. So, ibalik mo sa kanila, huy, trabaho mo yan, ikaw na gumawa niyan. Magkaroon ka ng boundaries, hindi puro compassion, hindi puro kabaitan, hindi puro pag-give in sa mga gusto nila. Ganoon din sa pamilya. Halimbawa, ikaw ang sole provider. Tapos lahat na lang bigay ka ng bigay ng pera. Baka naman ginagawa mo silang palaasa. Make sure na may boundaries, may hangganan para matuto din sila. At hindi puro awa, hindi puro kabaitan. Okay? Protect your heart, protect your decision, and make boundaries against other people. Okay?
Ang outcome mo ito, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have flowers, happiness, yes. Meron ka talagang kaligayahan this time. Ito yung mag-uugat sa tagumpay mo. So congratulations. Another message, you have four-leaf clover, great good fortune, beautiful. Another message, you have rat, someone working against you behind your back. Meron daw talagang taong tumatrabaho against you. Ito yon with the Seven of Swords, kaya talaga importante na may mga bagay na ginagawa mo na solo at umiiwas ka na. These are people that are very, very toxic with the Devil card and Seven of Swords. Talaga namang, yun yung mga tao na kapag nakatalikod kay iba ang tingin sa'yo. Kaya mag-ingat ka. May mga sekreto ka na wag mo na i-share. May mga impormasyon ka na wag mo na ipamalita. Kung meron kang gagawin, do it in silent. Do it in silence. Maging ano ka muna, in shadow mode ka muna. Saka mo na ipamalita yan kapag tapos na para wala kang humarang, okay? Another message, you have Mountain Road. You're on the road to success. Yes, napakagandang mga cards. Patungo ka daw sa tagumpay mo. Kaya victory is here. E dire-diretso mo ilaban mo. Malapit na yung outcome mo. You're closer to your goals, okay? Ang outcome mo ito, Aquarius, but first, ihanda mo na ang iyong isang tanong. Sasagutin ko po yan after this. Your outcome for September 1 to 7, you have the Moon card. Wow, yes. Meron talagang sekreto dito. Sabi ko nga sa inyo kanina, a hidden truth. May lalabas in the surface na katotohanan tungkol sa isang bagay. Pwedeng maliit, pwedeng malaki. At nasa iyo yung tapang na harapin, no? Either way, nakita ko na malilinawan ka na parang, ah, okay, yan pala yung truth, kaya pala niya sinabi yan dati. Ah, kaya pala umalis siya before, ito pala yung dahilan. Ah, kaya pala ko iniwan ito, ito pala yung reason. Ah, kaya pala iba ang turing niya sa akin kasi pala akala niya masungit ako. Mga ganyan. So, kahit maliit na katotohanan o malaking katotohanan, makatulong yan sa'yo para alam mo yung next big step mo. Halimbawa din sa negosyo, may realize mo, ah, kaya pala hindi bumibili dito yung mga tao kasi madilim pala yung tindahan ko. Dapat pala lagyan ko ng ilaw sa labas para dito sila bumili, mag-stop sila dito, parang ganyan. So, yung truth na mag-a-arise this time, ay makatulong yan sa'yo moving forward. Kaya relax ka lang and use that truth in good use, okay? The Moon card is being clarified by you have the Fool card. Yes. Kapag nalaman mo din yung katotohanan na ito at nag-arise sa buhay mo, halimbawa, ay, wala na pala akong aasahan dito, sarado na pala sila, pinaasa lang niya ako. Yung katotohanan na yun na makukuha mo, tapangan mo ang sarili mo ha, syempre masakit yan, at saka ano eh, makadurog puso yan kasi umasa ka, di ba? Naghintay ka na matagal. Pero have the courage to start over again. Fool cards all about beginning, new beginnings, new cycle, pagsubok sa bagong bagay, o pag-iba ng direction, no? Na una nakakatakot, una nakakapangamba o nakakaduda kung kaya ko ba. Pero syempre, ayaw mo naman ma-stuck dito na naghintay ka for a very long time, nasayang ang oras mo. Panahon na para bumangon at suungin ulit yung landas na bagong lugar for you, no? Nakita ko dito na listen to your intuition, listen to your heart, okay? Sa bago mong pupuntahan, kahit na malabo, kahit na hindi ka sigurado, kung alam mo sa puso mo na ito yung dapat mong gawin, go push. And that will be a great, great adventure para sa'yo. Huwag kang magkasya sa kakarampot at huwag ka nang maghintay sa alam mong wala na and go on to this new plan. Yung plan mo na go work this time, okay? Kaya go push. It will be a good adventure and a good journey para sa'yo. So good luck. Tapangan ng loob ha.
And also, listen to your heart, okay? So Aquarius, this is your September 1 to 7. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Close your eyes, Aquarius, and think of that one question. Okay, mabilisan lang to. You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card to clarify all of this. You have 1 and you have 2. Okay, bigyan kita ng angel card. Ay, open your <laughs> eyes, Aquarius. And huminga ka, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Two of Swords upright. You have the Queen of Swords in reversed. You have listened to your intuition. Yes, yes, yes. And you have meditation brings answer. Ngayon, parang you need to cultivate the time alone para makapag-isip ka ng tama, Aquarius, sa question mo. Kasi parang ang daming mga bibig, ang daming mga opinion, ang daming mga payo to the point na nalilito ka na. At hindi ka na makapag-decide. Oh? Litong-lito ka kung anong gagawin mo. Kaya ngayon, mag-meditate ka, go for a long walk, go to the beach, go somewhere else na payapa para makapag-isip ka ng tama sa question mo. And listen to your intuition. Alam mo eh, alam mo kung kukunin mo pa ba yan, alam mo kung para sa'yo pa ba yan, o kailangan mo nang bumitaw, o kailangan mo pang kumapit. Nasa sa'yo, alam mo sa puso mo. So listen to your heart. With the Queen of Swords in reverse, ibig sabihin, kailangan mong palinawanagin ang isip mo. Alam na ng puso mo ang sagot. Ang tanong, yung isip mo ba alam din? So kailangan malinaw sa isip mo yung tamang gagawin sa question mo at panindigan. Take a bold decision and bold answer and take this road na matapang ka. Okay? Ngayon, you have to decide. Paano mo magagawa yan? Meditate, go out, isipin mo mabuti, and ask your heart. And you will know the answer deep down within you. Sa ngayon, it's a no. Nakikita ko, it's not gonna be good for you kasi hindi pa malinaw sa'yo eh. So, kailangan talaga alamin mo yung bagay na yan. Okay? So, Aquarius, this is the answer to your question. Ito rin po ang inyong September 1 to 7. Comment down below kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James from James Tarot PH. God bless everybody.